Nilatag na ng lokal na pamahalaan ng Cebu ang kanilang paghahanda sa pagdagsa ng mga pasahero sa bus terminal, airport at pantalan ngayong undas at nalalapit na barangay at S K elections. Yan ang ulat ni Jesse Atienza.
Labas-masok na ang mga pasahero sa Cebu South Bus Terminal. Sa ngayon, mabilis pa ang usad ng pila. Personal na nag-inspeksyon si Cebu Governor Gwen Garcia upang makita ang sitwasyon ng mga pasahero. Nakaantabay na sa paligid ng terminal ang mga P N P personnel. Tinitiyak ang kaligtasan ng lahat.
Kasi ngayon, ina-expect natin dadagsa talaga yung mga pasahero na uuwi sa kanilang mga probinsya at saka uh, bayan para bumoto at i-observe nila yung uh, undas. So, meron na tayong mga personnel ngayon hanggang sa pagbalik nila. Nandito pa rin yung mga tao natin para bantayan sila at tulungan kung, mga, kung yung mga may nangangailangan.
Sa Mactan Cebu International Airport naman, nag-inspeksyon din ang mga opisyal. Naka-heightened alert na ang paliparan. Naglagay na rin ng mga help desk upang tumugon sa mga pangangailangan ng mga biyahero.
We are one hundred percent ready for everything that we are expecting, but there are always things beyond our control. Well, I just like to ask everyone to be a little bit more patient since it is, uh, really peak season and expect everything to be crowded. And please, to be on the safe side, please come earlier than usual, uh, before your flight.
Dumagsa na rin ang mga pasahero sa mga pier ng Cebu na inagahan na rin ang kanilang pagbiyahe sa kani-kanilang mga probinsya. Mula sa P T V Cebu, Jesse Atienza, para sa Bayan.